Good morning, guys! Kagigising ko lang, guys. So, magsasaing tayo ngayon. Against the light yata. Ito tayo. Magsasaing ako, guys. So, sana ba yung ating rice cooker? Sa rice cooker ako nagsasaing, guys. Alam niyo ba kung bakit? Kasi nga, pag sa kahoy, uh, minsan, uh, anong minsan? Kadalasan talaga, nasusunog yung kanin. Yung mawiwili ako sa trabaho ko ba. Tapos makakalimutan ko na yung sinaing ko. Kaya nag-decide lang ako na talagang rice cooker na talaga para hindi sunog yung sinaing namin. Baka palagi ako pagalitan ni mister. Ano ba yan? O diba? For sure lang. So dito ako nagsasaing. Baka muna ako ng bigas. Saglit lang. So, dalawang baso lang. Dalawang takal na. Kasya na kami dyan. Ayan. So, ano natin, babanlawan natin. Oh! What happened? <laughs> What happened? Pero kung magluto, doon ako sa labas. Saing lang dito sa rice cooker kasi para hindi siya ma hindi siya masunog. Ayan. So, kung sa Ilonggo, pakilisan, tanay, kilisan. Kilisan. Yeah, Ilongga kasi ako, kaya ganun yung tawag namin. So, I'm trying to speak Tagalog para yung iba makaintindi. Diba? Diba, guys? Tapos, di ba sabi ko sa inyo guys, yung, yung ano namin, yung tubig namin may tina. So, ang nilalagay ko na tubig, mineral. Kasi nga kung hindi mineral, talagang ang, ano, ang, ang kanin, itim, itim yung ano kalabasan ba? Itim guys, na-try na namin kasi. So, inakailang try na rin ako. So, ang ilalagay ko na tubig is mineral water. Yung pang-last lang lang namin.
Yung pang last lang naman guys, para puti yung kanin. Kasi pag yung tubig namin, puso, ano siya? Kulay itim. Kulay itim ang kalabasan. So, ayan na. Dalawang baso lang naman. Yan ang ginagawa ko guys. Lipat natin guys ang ating camera. Ayan. So, ayan guys. Oh, sasaing ako. Dalawang baso lang. So, pupunasan muna natin. Tapos, ilagay natin sa rice cooker. Ito guys, oh. Wait lang. Yan. So, i- natin. Para, para sureness guys nga, hindi siya mag, ano, para sure siya guys na hindi siya masunog ang kanin. Ayan. So, ayan, nakasaing na ako. Magkakape muna ako mamaya. So, i-arrange ko muna ang ano, ang aming mga pinggan, kutsara. Ayan, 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 ayan. Tapos guys, may pakita ako sa inyo guys. May pakita ako sa inyo. Mangga. Yan. Shout out kay Ping Ping. Thank you for this mango. Ayan, oh. So, nag-order talaga ako, guys. Pinapahinog ko to, guys. Ano to, ah, uh, apple mango. Ah! Kapitan nyo, guys. Kape. Kape na galing Israel. Ayan, guys. Oh, Jacob. Shout out Jacobs. Bigay ni Sister Red. So, lagyan naman natin ng Birch Tree. Shout out Birch Tree. Lagyan natin ng gatas.
Ay. Ito na. Ay, oo, pareho niya. Kasama ko si Nini. Mga pinanaman kaming dalawa. Uy. O, diba? Kape with gatas. Tapos, biscuit nga gamay. Kaya tawag na si Nini. Hmm? Ngayo ka naman. Oh. Ah. Ay, ito. Si Nini. Nami kape, pay.
Mm.
Kasama si Nini. Wow.
Kape.
Partner ko sa kape ko naga, guys.
Love, kape.
<laughs> Kape, kape, kape.
Kape, love.
Hmm.
Meron ka na, aman ka na ka. Shout out ka na, bata.
YouTube ba gini? Ayan.
Coffee mate.
Coffee mate.
Hamot bata.
Yan rin namin ang kape niya, Pai.
Ah, hamot. Sa native naman kung sagulan mo, lagtok.
Oo, lagtok.
Amo ni nami sa gulay, gatas ha.
Mm-mm. Amo tanan namin ni.
Native naman ko. Oh.
Compare sa native.
Bye-bye.
Mm.
Bye-bye. Gasuag ko na ko ko. <laughs> Oh.
May mahaw ka man. Hindi man naman.
Ano mo?
Ngayon na metal niya.
Baka na mo mo ayo makimo.
Mm.
Makabot makaw.
Nini.
Di ko magsunod ko, hanggang bubuhon ko man ako magata.
<laughs>
Nagkakaulak-ulak ko mako kasi ako. <laughs>
Natatakot si Nini na kuhanan ko ng video. Yung mga secret na video. Ano, I mean secret yung hindi niya alam ba?
Nami ko anak oras ko sa kanal, di mabidyo kami ako.
Mm. Nani. Namin Nini, oh.
Kasi di kami ko kantay ka kawata ang tata. Di ah.
Ah. Tikman mo ang galing Cebu ni. Dugay na na.
Ah. Mananam.
Ano, ba sa ibo mo?
Mananam, no?
Hmm. Hmm. Galagpit.
Perti na, perti gili ulan ito, eh.
Pag binabubo, ano.
As in, si, si ano? Ah. Si Britain daw. O sa kabila, no? Ah. Ano ang sitwasyon sa uma? Wala pa tubig.
Ato na.
Uyo na nang sunod-sunod, gid ba?
Anak-anak pa na. Ah, gabi ko sa bunsuna nagmaga ka, nami ha?
Hmm, kada gabi siya, no?
Hmm. Maga ko na na kung gabi.
Mm-mm. Tining mga basi ang rambutan ko, basi magmatamat naman. Hindi to, hindi din. Ah. Ano ka? Nga, barpretahan. Uy, uy, gago! Tay, madlok ka! Madlok ka na ni!
Nalakaw!
Sagid ni eh.
Ano bukan?
<laughs> Nagibot ako sa bata ko.
Ano bukan mo?
Nadlok ka na. Pertigin bladaga na. Your mama is here. I'm not, uh, I'm not, I'm not going anywhere.
Mali, mano, ko kakanugaw.
I'm not going anywhere.
Ako na ko.
Why are you afraid?
Nagluto sanda ka nugaw.
<laughs> Kaya gibot bata ko na. <laughs> Hmm, talaga. Oh, ma! Berarti kisinggit na bla.
Abi ko ka na ba?
Sabi ko sa piyak. Okay, okay, hindi ni. Arang dyan. Sanagi na yung pertahan na gabre. Ano? May light man?
<laughs>
Ah, amo abi ni siya ni. Eh, basta wala sa upod.
Good morning, boss.
Baka na good morning ka, good morning.
Good morning, boss.
Wala siya upod.
Wala.
Okay. Cool ba? Ano na na eh? Kung na, inabrahan ko na kani light, may light wala. May light man. May ko gani gina...
Patay.
May ko na off ang light kay man mo niya gusto. Amo na nga permigid on, bising adlaw doon. Natakot ang aming baby boy. <laughs> Mang!
Bato ko.
Mang!
Manugwa ko.
Oo eh. Nubya na gani.
Sino nagwa mo, gagmay?
Berarti bala singgit na.
Hey, sino nagwa mo, gagmay?
<laughs> Ayan.
Ha? Sino ka?
Ah, meron pa to. Hello guys! Magluluto tayo ng adobong tangkangkong. Para pang ulam mamaya. Si Nini, nag-prepare, nagluluto. Habang ako nagluluto ng kangkong na adobo, si Nini mag, uh, ano, nagpe-prepare, nag, magluluto din siya ng menu niya. Ah, binignit guys. Merienda namin mamaya. Binignit. Yan, gisa-gisa mode muna tayo. Ilagay natin mamaya ang tawag dito.
Ilagay natin ang kangkong. Meron akong kangkong guys, oh. Kita nyo. Binili ko to ten pesos lang. So, sarap to adobo. Sino makarelate sa inyo guys? Adobo, adobo.
Adobo na baboy.
Adobong kangkong. Ayan.
Adobong baboy.
Yan, adobong baboy na sabi niyo. <laughs> Ayan guys, oh. So, gigisahin natin. Ayan. Sarap mamaya. Adobo. Yan. Ito ang ganap ngayong araw na to, guys. Ganap for today. Tapos si Nini, eh, nag, nagpiprepare, nagprepare si Nini nito, guys, oh. Saging, ng saba. Tapos, ano guys, ito guys, oh, kamuti. Tapos mamaya magmerienda si Nini with Coke. Ayan, merienda kami. And maruya. Tawag ba dito?
Binignit.
Ayan, so, para mayroon tayong pang-ulam mamaya, guys. Diba? So, lagyan natin ng oyster sauce. So, takpan muna natin, guys. Anong pangtakip natin ay ito? Ayan, takpan natin. Tapos, lagyan natin ng oyster sauce mamaya at saka silver swan. Tapos si Nini, siyempre, nakatira kami sa probinsya. So, kahoy na naman. Kahoy na naman ang gamitin namin. Ayan, si Nini ang magluluto ng ano to na?
Binignit.
Binignit, guys. Merienda.
Ah, basugo ulo ko.
Oh, kuha na. Pagilid na lang. Ah, sige, tanggan. <laughs>
Kunin ko na na
Ayan, guys. Oh, mayroon ding na-lockdown ako na yung kalaha.
Bilang do ko kaha, ulo. Ya ulo ko tulo ko buhay.
<laughs> Mayroon din kaming kahoy. Hmm. So, yan! So, ipagpatuloy ko ang aking pagluluto. Lagyan natin ng uh, uh, oyster sauce. Saan ba yon? Where is my oyster sauce? So, oyster sauce, guys. Baka naman. So, lagyan natin ang aking niluluto para lalong masarap.
Niluluto.
Ano?
Niluluto. Na baboy.
<laughs>
Mahamo.
Ayan. Oyster sauce lang ang katapat niyan, guys. Tapos, ano, Silver Swan soy sauce. Lagay natin. Diba?
Nag-init ka din, no?
Oo.
Ay, hindi, may bilin pa ng init mo.
Kaya ko na gamay.
Gani, eh, kay buta ko na karon. Tapos, lagyan natin ng Silver Swan. Bigyan naman Silver Swan. Soy sauce. Konti lang. Dagdagan na natin mamaya, guys. Kaya kung damuon ko, basi malat. Malatan ko ba? Yan. Tapos, pakuluin natin. Tapos, ya. Ay, lagyan natin ng tubig. Dali man lang ni. Madali lang lutuin, guys. Ayan. So, pakulo-kuluan natin. So, yan. Pakita ko sa inyo mamaya pag ready na, guys. Guys, hello everybody. So, ayan na guys, ang ano ni Nini, guys, oh. Ang kanyang, ah, uh, ano tawag dito? Binignit. Simple na binignit lang yan, guys. So, ayan. So, kumuha na ako, guys. Kakain ako eh. Titikman ko ang luto ni Nini. Ayan, nagluto rin ako ng, ano guys, tuna. Tapos, ito yung binignit ni Nini na niluto, guys, oh. Ayan, ito yung mga laman. Dami niyang ang sahog, guys. So, titikman natin. Natitikman natin ang ano ni Nini, ang luto niya. So, tikim-tikim na tayo. Ayan, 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 ayan. Ayan siya, guys, oh. Titikman natin. Nakaluto na rin si Nini. Nakaluto na rin ako. Nagluto ako ng kangkong, di ba? So, yun, na ano na yun, ready na yun. Tapos nagprito ako ng isda. Tikman natin. Mmm. Sarap siya, guys. Pero may kulang kami hindi nalagay dito. Ah, uh, sago, pero okay lang. Masarap pa rin siya. Mm. Kain po tayo, guys. Nami, galini, no?
Mm.
Gibutangan ko tong ano-ano ito, ah.
Langgaw.
Ano?
Langgaw.
First time. First time namin nilagyan ng landang. Langdang?
Mm.
Mm.
Sarap siya. Kaya abang-abang, masunod, mag, ano kami nini, magluto kami nito tapos i-business namin. Ay, ni! Picturean natin tong ano mo kay para sa sunod, bara ta ka sampol. Hmm. Sarap. Binignit. Sige lang, maluto pa man taliwat. Atong may ano, may sago. Mm. Miming ah! <laughs> Ayan. Yan si Nini. So, ubusin ko to. Tapos bigyan ko rin si Nini. Siya na bala doon magbigay sa mga kasi manuwa niya. <laughs> Kasi manuwa sa mga kaberks. Ba't eh, kay mama niya. Yun lang guys. Have a good day and God bless everybody.